So yun guys, ngayon magpapalit tayo ng throttle natin. Ito yung Click uh, one two five version two. Ah, yung binili ko guys is yung stock version. Bali dito sa part na to, yung sa may handle grip na sa right side kung saan tayo na ginagas natin yung motor or binibira. Ayan, ito yung nabilan ko ng bago. Pero yung dati guys, yung sa left side, uh, napalitan ko na siya. Ito yung bali, ito yung luma. Tapos ito yung bago. So ngayon ipapakita natin kung paano yung step ng pagpapalit or ano yung mga dapat gawin or alamin para mapalitan natin ng maayos yung uh, gagawin nating um, pagpapalit nga nitong throttle natin at ano yung mga gagamitin nating pangtanggal kung wala kayong gamit sa bahay. So yan, start na natin yung video. So yan guys, unahin natin tatanggalin ito, uh, which is positive Phillips. Kung makikita nyo, ayan siya. So yan yung una natin tatanggalin. Hindi nyo matatanggal yung throttle handle nyo kung hindi nyo tatanggalin yan. So gagamit tayo nito. Makita nyo X. So yan, kakalagin lang natin siya guys. Kapag hindi nyo matanggal yung sa inyo, pwede nyo siyang patanggal sa mga motor shop kasi sobrang higpit talaga niyan. Yung sa akin kasi hindi ko na siya masyadong hinihigpitan pagkatapos kong mapatanggal sa motor shop. So ito yung uhuna, uunahin natin guys, itong throttle handle nitong kung saan tayo bumibira. So yan, sa pagtanggal guys, um, wag natin siyang ikutin ng kung saan saan. Ang hatak natin is paganyan. Kasi pag inikot-ikot natin yan, baka may magka-problema sa pag ano natin, pagbira sa katagalan. So ang hatak natin guys is papunta dito. Papunta dyan, palabas. So ang ginagawa ko guys is uh, lalagyan muna natin siya ng oil, kahit anong oil. Ito gear oil to, para lang dumulas yung loob niya muna. So pwede tayong gumamit ng flat screw or ano para suksukin siya sa loob tapos mapasukan natin ng oil.
So ayan, lalagyan lang natin siya ng oil. Tapos ayun, gumagamit ako alloy rings kasi medyo manipis to. Ayan, at tapos ikot-ikutin nyo lang para matanggal yung dikit o kaya yung ano, kapit niya sa loob. Kasi kung may dikit pa yan sa loob tapos hatak kayo ng hatak, wala din kasi, di ba? Nakadikit nga. So importante ganyan ninyo muna hanggang sa dulo. So ayan, para kumalat yung oil tsaka matanggal yung mga dikit-dikit guys. Ayan, nakikita nyo nababanat naman. Flexible naman yung ating ano, ating throttle handle. Ayan. Next step na gagawin natin guys is kung makikita nyo to, ito guys, nakakapit pa yan dito sa loob. So pag pagangat nyo nito guys, may makita kayong parang nakakalso siya. Ayan o. So ito, nakakalso siya dito. Ayan, papasok natin ulit. So need natin yung tanggalin sa paikot. So ang gagawin nyo lang is squeeze nyo lang to palabas para lumabas yung ano, lumabas siya. So ganyanin lang natin guys, paikot. Ayan. Pag naano na natin guys, na-squeeze na natin palabas or natanggal na natin siya sa pagkakalso, pwede na natin siyang hatakin. So papakita ko sa inyo paano siya hatakin. Ayan, kung makikita nyo, hinila ko lang pa ganyan guys. So ito na yung lumang throttle natin. Ang ipapalit natin guys is ito. Ang problema natin is uh, meron pa siyang ganito, yung kulay itim, which is kaparehas nitong puti. So ang kukunin lang natin dito guys is tong rubber or yung throttle handle. So tatanggalin muna natin itong rubber dito sa pinakalalagyan niya. Tapos yun yung ilalagay natin dito. Pero kung gusto nyo palitan to guys, Tapos gusto nyong ikabit to, pwede rin naman. So bali ito na yung magiging pinaka-base ng throttle handle nyo. Tapos ito mawawala na to. So ipapalitan siya nito. Pero ang gagawin natin is itong rubber lang yung kukunin natin guys. So ito lang yung papasok natin dito. Ito magre-remain siya. Kung makikita nyo guys, marumi-rumi pa yung part na to ng pinaka-base ng handle natin. So lilinisin muna natin yan bago natin kabit yung throttle ano natin, handle. Para mas ano, mas maganda yung tignan at saka para mas malinis na din natin yung motor natin kahit papano. So yan, dumi kasi yan yung kumapit uh, mula sa labas. So pupunasan lang natin siya ng kahit anong basahan para matanggal yung mga pangingitim. So ayun guys, napansin ko na hindi siya makuha sa basahan. So ito gagamit ako ng brush at saka sabon panlaba para matanggal yung sa loob. Meron pa kasi sa, sa loob na parang itim-itim or parang medyo may kalawang. So yan, binasa ko muna ng konti. Tapos binrush-brushan ko para pati yung kaloob-looban ma, ano, matanggal yung mga dumi. Kasi may mga namumuong dumi dyan eh, katagalan. Lalo na yun yung prone sa dumi. Kasi yun yung nasa labas, like yung dulong part. So yan, ginamitan ko muna ng brush, tinignan ko kung kakayanin matanggal. Medyo pudpud na kasi yung brush na ginamit ko dito. By the way, ano lang yan, yung parang paintbrush na nabibili sa mga hardware. Ayan, kuskus, kinuskus ko lang hanggang sa mawala yung itim. Tapos ayun nga, kung makikita nyo, meron pa rin natira oh, ayun oh, uh, medyo kapal-kapal pa. So gumamit na ako ng toothbrush para mas maano yung mga singit-singit talaga. Ang hirap kasi pag ano lang eh, yung paintbrush. Gumamit na ako ng maliit na toothbrush. So yan, binasa-basa ko muna. Importante guys, linisin nyo kasi baka mag-cause yan ng ano eh, ng tawag dito, pagkabara ng throttle nyo kapag kumapal yung ano dyan, dumi, alikabok. Ba, baka katagalan is mahirap nang iikot yung throttle nyo.
kapag bumibira kayo. So make sure na linisin nyo na rin. Isabay nyo na kapag nagpalit kayo ng throttle nyo. As a, ano rin, uh, diba, responsible driver, kailangan linisin natin lagi yung motor na, natin. Do, uh, yung motor natin is nagbibigay sa atin ng transportasyon, diba? So make sure na lagi natin silang aalagaan, huwag natin pababayaan. Ayan, kaya, kaya pag konting dumi lang, kung kaya naman linisin, diba, isabay na natin. Lalo na nagpalit na rin naman tayo ng throttle, so isabay na natin siya. Para kapag naglagay tayo ng throttle ulit is, diba, uh, okay na siya, malinis na. So yan, binasa ko lang after kong binrasyan with sabon panlaba. Para matanggal yung parang ano eh, yung dumi niya parang may halong grasa. Tapos guys, dito na tayo sa throttle na ipapalit natin or sa handle. So dahil nakalagay pa siya sa ano niya, sa pinaka-base ano, base ng throttle, tatanggalin natin yung handle lang, yung rubber line kukunin natin. So kagaya lang nung ginawa natin dun sa nakalagay sa luma, uh, sinuksukan ko lang siya ng, ayan, yung parang pang-alo rings na ano, ayan, pwede rin yung flat screw or any ano, basta masuksok nyo siya para malagyan nyo siya ng uh, oil or langis, kahit anong langis, para dumulas. Ayan, mahirap kasi kapag hinatak nyo yan, uh, hindi siya sumasama. So ayan, para lumuwag-luwag din ng konti at para matanggal yung pagkakadikit niya sa mismong throttle. Ayan, pati doon sa likod, ayan, baligtaran para pag ano, mamaya pag hinatak natin, di na tayo mahihirapan. So ayan, make sure lang na ayan, i-sok-sok-sok-sokin nyo para kumalat yung oil. Ayan, tapos may lock din siya dito. Tanggalin nyo lang yung pagkakalock. So ayan, tanggalin nyo lang yan sa ano, ayun. Kasi may lock yan sa dulo kagaya nung isa. So ang gagawin nyo lang dyan is hatakin nyo after nyo natanggal yung sa dulong part. So gumamit ako ng basahan or itong parang maliit na ano, pa, para may ano lang ako, may pwersa kasi medyo madulas na. Ayan, so parang tali na tela para mahatak ko siya. So ayan, pagkatapos niyan, hinatak ko na siya. Then ayan, kapag nausog nyo na siya, tuloy-tuloy na siya guys.
Yung nabili ko sa, kasi sa Shopee, set siya kaya ganyan, may halong plastic or yung base. Hindi ko sure kung may nabibiling nakabukod na goma lang, pero mas maganda goma na lang yung bilhin nyo para hindi na kayo mahirapan kung hindi nyo rin naman gagamitin yung pinaka-throttle niya. So yun, mas okay yung rubber na lang. Ayan, nung natanggal na natin, di ba? Ang lambot lang niya. So yan na yung ilalagay natin dito sa ano natin, sa motor. So yan, ang next step is susuksok na lang natin siya guys. Kung makikita nyo, ayan, lalagyan ko ulit muna siya ng pampadulas dito sa ano, para mas smooth na may kabit yung uh, throttle handle natin. Yung throttle pala na ikakabit natin guys is yung stock na design. Kumbaga kung ano yung itsura ng throttle nung brand new, ganon din yung pinalit ko kasi gusto ko sa motor ko halos stock yung itsura niya eh. Ayaw ko yung nagko-customize ako. Pero nasa inyo naman yan, sarili nyong preference kung mas gusto nyo yung bagong design or ibang kulay, ibang ibang design nga, ayun. Pero yung sa akin kasi stock color lang. Pero same process lang naman guys, yung pagtanggal at saka pagkabit. So ito, ano lang, yung goma lang yung papalitan natin. Siguro pag may time, gagawan ko ng vid kung paano palitan yung buo, pati yung pinaka-throttle na mismo. So yun guys, ginawa ko is parang sinusuksok ko na siya, binabalik na natin or pinapalitan. So yan, i-hahatakin ko lang siya. So nagsimula ako sa baba. Pinakamahirap na part is yung ganyan. Papasok mo muna siya dun sa pinaka ano kasi medyo masikip dun. So yan, inumpisan ko sa baba tapos ikakalso ko yung taas. Ayan, para ano, pag na-shoot na yan guys, tuloy-tuloy na yan, mahatak nyo na. So yan, medyo humarang lang yung kamay ko. Pero yun, pagka ano, makita nyo rin. Tapos habang tinutulak ko siya papunta sa throttle, iniikot-ikot ko siya para pumasok yung gaps niya. Kung makikita nyo mga lines na sa kulay puti. So may ano din yan. Iniikot-ikot ko habang ano, habang tinutulak. So yun, nangalahati na tayo. So mabilis na lang yan. Ayan, ikot-ikot ko lang siya guys habang tinutulak. Para hindi masugat yung ano, yung, kasi yung dulo ng kulay puti is may ano yan eh, may nakaumbok. So para pumasok nga. Ayan, malapit na, medyo nahirapan na ako.
So yan, tinry ko ngang ano yun ng allo rings. Ayan, pinaikot-ikot natin. Baka may nabara lang. Tapos yung tulak ng konti. And make sure lang na ano, na may sagad natin yan kapag binabalik. Gumamit na pala ako ng basahan kasi medyo nahirapan na ako. So yan. Dahil din sa oil na nilagay natin. So remember lang na yung ano natin is patulak natin is diretso lang, huwag niyong ikot-ikutin. Ayan, tas kung makikita nyo sa dulo, ayan, may lock din siya. So yan, papasok nyo lang yan. Ito guys, papasok nyo lang to, itong kulay puti. Ayan, nakaano naman sa throttle yan. Pag pumasok na, yun na yun. Yung ano na lang natin is itong sa dulo guys, kasi kailangan din natin i-shoot yan. So kailangan pa natin itulak ng konti para pumasok at ma-shoot. Kailangan kasi nakakover ng buo yun. Kung paano natin tinanggal, ganun din natin siya ibabalik yung itsura. So yun, tinry kong kukuha na ng anggulo dito kaso hindi makikita. Ayan, iikot na lang ako. Wala kasi yung taga-video eh. Ayan, umikot na lang ako dito tapos ayun, i-adjust lang natin. Pa- gusto ko sanang pakita sa inyo ng malapitan kaso walang anggulo yung camera ko, yung stand ko ng pangmalapitan. Pero eto guys, tatry natin kung makikita. So yan, hatakin ko muna siya ng konti. Ginamitan ko ng allo rings kung papasok na. So yan, tutulak ko pa siya ng konti para mas ma-shoot siya dun. Ayan, nakasobra ng konti. Para pag sinhoot natin, saswak na siya. Ayan, tandaan nyo yung ano ha, tulak, diretso lang, huwag nyong ikot-ikutin. Nasobra ng konti. Ayan. Ayun guys, so yun na nga yung last step natin. Sinuksok natin siya dito sa kulay puti. Kung makikita nyo, nakatago na yung kulay puti. So, ang ginawa ko lang is, hinatak ko siya tapos, ayun, malalak nyo naman siya pag kayo na yung gumawa. So yan, pinunas-punasan ko na lang. Tapos hinatak ko pa ng konti para talagang nakalock siya dun sa dulo. Ayan, para make sure na ayun, hindi na siya maano, matatanggal ulit. Ayan, tapos tinry kong inikot-ikot ng konti. Then after guys, lalagay na ulit natin tong nasa dulo. Ayan o. Yung una natin tinanggal, which is gagamit lang tayo ulit ng Phillips positive.
So yan. Kapag hinihigpitan ko siya, hindi ko siya tinotodong one hundred percent na pwersa kasi pag tinanggal ko ulit, mahihirapan na naman ako. So, ang ginagawa ko is parang saktong lakas lang, yung tipong kaya pang tanggalin kapag tinanggal ulit. Kasi sobrang hirap tanggalin yan sa totoo lang kapag na-stuck ng sobrang tagal. Saktong di matatanggal, saktong mahigpit, ganun lang. So yan, try natin siya i-gas. So ito, paparinig ko yung tunog niya or yung, uh, grip niya. Try natin or testing natin kung okay ba yung ginawa natin, kung may nabago ba or may na-deform, kung ganun pa rin ba yung ano. So yan. Uh, ayan. Tapos i-bomba natin. So yun. <clears throat> So far, goods pa rin naman. Wala naman nabago. Wala naman tayo nasira. So, mas maganda na yung grip niya ngayon guys. Mas may kapit na. Tsaka, tignan nyo naman, bago na ulit. Stock na ulit. Ayan, di ba? Ang ganda. Ito yung luma. So, ayun yung pinagkaiba niya. Yung luma kasi guys, wala na siyang kintab. Tapos marami siyang mga puldik-puldik. Yung grip niya rin medyo pudpud na, di tulad dito sa bago na sobrang ganda. Parang galing sa kasa ulit, di ba? So, ito yung original ano niya guys, itsura. Kung gusto niyo bumili, meron sa Shopee niyan. Original ano, original handle grip ng Click one two five.